Hello guys, good afternoon everyone, good afternoon. Nandito po ako sa, sa Saint Peter. Mag ano muna, magala-gala konti dito sa plaza. Katatapos ko lang po sa trabaho, kalalabas ko lang dahil malapit lang po sa Saint Peter ang trabaho ko, kaya papasyal muna dito ng konti.
Sabato pomeriggio, finisce di lavorare l'uno, va a Termini e viene tutto bene. Noi partiamo invece verso le dieci.
Hello guys, kumusta po kayong lahat? Mainit, magandang panahon ngayon, hindi malamig. Sabi ko kanina papasok ako sa simbahan, ang haba pala ng pila. Wag na lang. <laughs> Kasunod na lang. Makin mong pila, ang haba-haba. Ayaw ko. <laughs> Haba ng pila. Tingnan ang pila, papahan. Ang pila po. Ang pila po mula doon. Doon yun, ang daming tao noon. Mula doon hanggang doon ang pila. Kaya ayaw kong pumasok ng simbahan ngayon. Kaya, i-video-video. I-video-video na lang ako dito ngayon. Haba-haba na pila, makin mo yan. Open nga ang kuan, ang mga pasukan dito sa mga mga sa kuan sa Saint Peter. Open nga ngayon. Walang gwardiya. Kaya lang, ang pagpasok sa simbahan po, ang haba-haba ng pila. Kaya ganun. Shout out po sa inyong lahat. Shout out. Ngayon po ay ang mga tao po, mas more po, more po ang papasok sa simbahan. Kaya nandun sa nakapila po sila. Ayaw kong ma gusto ko sana kanina, plano ko kanina, gusto kong pumasok sa loob ng simbahan ng Saint Peter. Kaya lang, haba-haba ng pila. Makaabutan ka dyan isang oras kalahati sa pilahan na yan. Kaya gano'n. Kaya gagala-gala na lang muna dito ngayon sa plaza. Maglakad-lakad, mag, mag ano, mag mamarites konti. Pero dami pa rin tao dito, mga turista.
Kumusta po kayo dyan? Lahat sa Pilipinas. Mga ano ko dyan, mga follower and friends, classmate. Kumusta po kayo? Shout out sa inyong lahat. Ako po ay na nahimik muna. Nanahimik po muna ako dahil dahil marami pong ano, marami pong bayaran. Okay guys, ako ay gagala-gala muna ngayon. Kalalabas ko lang po sa trabaho. Shout out po sa inyong lahat. Ayun, may nag-tour dito mga tin may nag-tour dito ga, galing ano Hungary sila, mga teenager po. Kaya hindi naman sila suplado, nag ano naman sila, nagbumati naman. Hindi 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 naman sila ano. Ang iba kasi napunta dito parang hindi na namamansin. Ano lang. Kaya yung mga mga teenager, mga uh, edukado. Hindi sila suplado, mabait sila. Mga gwapings pa. <laughs> Mga gwapings pa ng mga teenager, kaya hindi pa sa mga suplado. Eh, ganun. Hinto muna tayo mag mag ano, mag shout out. Shout out tayo dito sa may Saint Peter. Shout out po sa inyong lahat. Parang gwapa ko di ba? <laughs> Si Kulas Dayaw dumaan. <laughs> Kahit pagod sa trabaho, bis ano, okay pa rin. Ah, pa, hindi ko ako, hindi ako ngayon mawawalan, wala lang bayaran. <laughs> Ang dami kong bayaran. Pati si Fredeline bayaran ko rin. Nahiya din ako kay Fredeline dahil ano na, isang buwan kalahati na yatang utang kay Fredeline. Dagdagan ko na lang yun. Kasi nga daming bayaran na yun, ang laki-laki ng mga bills ko. Tapos na kasi ang bonus ng ano ng gobyerno, tapos na pong bonus kaya dumating po ang bills ko ay ang laki-laki. Laki-laki po.
Dati ano, ang dahil may ano, may bonus ay kaya maluwag-luwag, nakapamigay-bigay ng ano, ng groceries. Ngayon po, wala nang bonus. Kaya da, laki po ng mga bills ko ngayon. Daming bayaran. Sensya na po muna kayo ngayon sa akin dahil ako ay nanahimik muna sa aking mga bayaran. At saka busy din ako sa trabaho kaya kaya ako ano, sing wala kasi tayo mag-vlog eh. Ngayon ay ano, maaga ko nakalabas sa employer ko, maaga nakalabas kaya naka may ay tatlong oras akong bago uuwi, ma bago uuwi may ano pa, may time. May time ako ngayong today. Bukas po ay dalawa ang employer ko, dalawa po bukas ang employer ko at saka Biyernes po dalawa din. Kaya makapag-vlog lang po ako ano, Sabado, Linggo. Minsan maglinggo tinatamad na rin ako. Oh, sa, sa siguro baka Sunday kung magandang panahon maka-attend ako dito sa uh, ano, sa Evangelist ni Pope sa sa Sunday. Kasi minsan doon ako na simba doon sa malapit sa sa amin. Kasi masamang panahon, malamig at saka mahangin, tapos maambon. Kaya tinatamad ano pumunta ng Saint Peter at saka maambon, malamig, malamig. Kaya ganyan. Kaya ako ay doon na lang nagsimba. Ah, ngayon ah, naka nakapasyal sa Saint Peter ngayong araw. Kaya ganun. Shout out po sa inyong lahat. Selfie muna ako dito.
Shout out po sa inyong lahat. Ako po ay nandito pa rin sa Saint Peter. Alam mo lang, gagala-gala ng konti ngayon. Shout out sa sa mga viewers ko today, si Nang Jean Fernandez Malapita, nakita ko po ang comment niya. Si si Jade, Jade Amparo, thank you po for watching. Nakita ko po ang comment niya. Si Manilyn Bisinio, thank you po for watching my video. Kita ko po ang comment mo. At saka kay Marites Bilang-Bilang po, minsan nakikita ko rin na nagwa-watching din siya. Tuloy nyo lang po, tuloy nyo lang pag ako ay nakabawi na po, naka ano na, naka, naka raos na po. Kayo naman po ang aking harapin. Dahil laki kasi ano ko, mga bills ko ngayon, yung pagkatapos ng bonus, yung dumating na mga bills ay ang lalaki pala. Malaki, parang bumawi sila. Kaya ako muna ay nanahimik dahil hindi mo shocking ang bills eh, ang lalaki. <laughs> Kasi nasanay ka pag maliit lang bayaran mo, tapos bigla kang shocking ang bayaran, ang laki. Kaya gano'n, nakakashock. Ganun. Ito lang tayo kay masilaw to. Ayan. May ginagawa sila doon na stage, so siguro may mass dyan sa Sunday o sa Sabado ng hapon. Try ko nga pagkatapos ko sa Sabado magtrabaho, try ko nga pumasyal dito sa Saint Peter. Baka may mass po ng hapon. O baka para sa Sunday yan kasi Thursday na bukas. So baka para bukas din. Kaya lang bukas hindi ako pwede maggala dahil maghapon ako. At saka sa, sa Friday paghapon din ako. Sa ano na lang sa Sabado ng hapon. Try ko magpasyal dito ulit. Baka may mass si Pope ng whole, whole mass. Kasi pag Sunday ay ano lang po, ay Evangelist ni Pope po. Um, pag Sunday, Evangelist lang, fifteen minutes lang ang Evangelist ni Pope. Ayun na doon, no, nag gumagawa ng stage doon. No, sana, ayun yun. Ano yun sila kanina, gumagawa doon ng stage. Kaya may stage po ang ginagawa. Masilaw dito, hindi makita.
Shout out po sa inyong lahat. Dito, ah, pumunta lang ako dito, mag-vlog-vlog lang dito sa Saint Peter. Makausap ko lang kayo. Kasi na, kagaya naman, lagi na lang ako mag-vlog doon sa park. <laughs> Wala naman kayo doon view na makita. Di, ano, mga punong kahoy sa park. <laughs> Ayan na, makikita nyo, ano, yung fountain. Ayan po, yung gumagawa sila doon ng stage. Oh, para siguro, may mas siguro doon. May mas. Baka sa Saturday may mas. Baka ba, bukas din. Baka bukas din ng hapon may mas. Shout out sa kay, ano, kay, sa anak ni Pana. Sa anak ni Leonora Hara. Na laging nag-watching sa aking video sa, ano, may premyo yun siya sa akin. Sila ni Manilin ang premyohan ko sa sa pagsahod ko. Pagsahod ko sa uh, padalhan ko sila. Ang tama siguro mga fifty euro doon siguro ng one sack of rice. Shout out po sa inyong lahat. Dito muna ako hinto mag ano, shout out sa inyo. Para relax relax muna mga five minutes pa, tapos papunta po ako sa sa Piazza Venezia at saka sa Colosseo pupunta po ako.
Écoute,
Magpasyal. Sulitin ko ngayong ano ko, half day ko para mag-vlog, para kasi minsan lang naman ako may time.
Ayan, ganun. Shout out po sa inyong lahat. Shout out po. Sa ang nakita ko po today nga nag-watching sa aking video, si Manilyn Bisinio, si Nang Jean Fernandez Malapitan, si si Manilyn Bisinio, at saka si si Hara, si hindi, si Salvador pala, Salvador pala Piedo, ang husband ni Pana, yung anak niya. Kaya ang premyo niya po binibigay niya sa kay Leonora Hara. Kaya si Pana po ang magkaroon ng twenty-five, twenty-five kilos na bigas dahil pinapabigay po ng anak niya dahil sa suporta niya po sa akin na YouTube. Ganon yan, ganon. At saka si ano pa, nakikita ko minsan si si ano, si sa next vlog ko na lang pag naalala ko, pag nakita kong comment niya. Nakita ko yung nag-comment siya sa ano, sa email, kasi pag may nag-comment po, nag-e-email po ang kuan, ang Google sa akin pag may nag-comment. Kaya alam ko po kung sino nag-comment. <laughs> Alam ko po kung sino nag-watching dahil nagko-comment, nag-ano po, nag-e-email si ano, si Google sa akin, si Google. Ah, ganun. Ay, parang maganda dito view. Mag-shot nga ako dito. Okay. Naka, naka-selfie na. <laughs> Kahit nagba-vlog, nagsiselfie. Mainit pa ngayon, mainit. Sakit sa mata pag nagharap sa ano, sa araw. Shout out po sa inyong lahat. Shout out po sa inyong lahat. Ako po ay aalis na. Pupunta po ako ng Piazza Venezia at saka Colosseo. Thanks for, for watching sa inyong lahat. Thank you for watching. Shout out po sa inyong lahat.
Okay guys, thanks for watching po. Ako po ay alis na. Thank you po. Happy Thursday po sa everyone. Happy Thursday. Thank you for watching.